Anti-HIV-AIDS advocate, ikinatuwa ang paglagda ni Pangulong Rodrigo Duterte sa batas na layong tugunan ang pagtaas ng kaso ng HIV-AIDS sa Pilipinas. Anila, mahalagang mas matulungan ang mga biktima nito hindi lamang pagdating sa kanilang kalusugan, kundi pati na rin sa diskriminasyon na kanilang posibleng maranasan. Ang sentro po ng balitang yan mula kay Joanna Cruz.
32 bagong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV ang naitatala kada araw base sa datos ng Department of Health. Sa kabuuan, mahigit 60,000 ang kaso nito sa Pilipinas mula 1984 hanggang November 2018, pero hindi umanong malabo na dadami pa ito dahil sa kawalan ng kaalaman tungkol sa safe sex.
Mahintulad natin ang programa sa HIV parang yung sa problema sa paninigarilyo. So, yung paninigarilyo, kahit na sabihin natin na bawal yung ganito, bawal yung ganon, marami pa rin ang naninigarilyo. At ito ay kailangan makarating, lalo na sa mga kabataan na malalagay sila sa panganib kung kulang sila sa impormasyon, at kahit na nakakuha sila ng impormasyon, hindi rin sila nag-iingat para maproteksyonan nila yung na makaiwas sa panganib.
Pinakamarami ang kaso nito sa 25 to 34 years old na age group. Pero sa pagtataya ng DOH, lolobo ang kaso nito sa mga edad 15 hanggang 24 anyos. Noong Disyembre, nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Philippine HIV and AIDS Policy Act of 2018. Nakapaloob dito ang ilang moderno at siyentipikong paraan para matugunan ang problema ng HIV sa bansa.
Kaya nga yung kapipirma lamang ng ating Pangulong bagong batas sa HIV ay isang malaking welcome sa Department of Health, sapagkat yung 15 to 17, kahit walang consent ng kanilang mga magulang, sila mismo pwede magbigay ng consent kung sakaling kakailanganin nilang magpa-test.
Itinatakda ng batas ang malawakan at pangmatagalang programa ng gobyerno tungo sa prevention at treatment. Ang information campaign mas iigting pa at ang mga patutunayang magpapakita ng diskriminasyon sa mga may HIV maparurusahan. Marami nang umusbong na grupo na nagbibigay ng moral at medical support sa mga may HIV o di kaya yung mga plano magpa-test. Kabilang dito ang The Project Embrace, isang non-government organization na itinatag ng isang medical representative. Matapos umattend ng isang seminar ukol sa naturang sakit pagkatapos siyang magnegatibo sa HIV noong 2012, namulat ang founder nito na si JB Santos sa mga hamong kinakaharap ng mga may HIV.
Ngayong may pangil na ang HIV-AIDS law, nagalak siya bilang isang HIV-AIDS advocate.
May HIV yung individual, then yung mga kamag-anak niya, yung kapitbahay niya, kaklase niya, once na nalaman na may HIV siya, nilalayuan, pinandidirihan, or kung ano-ano yung sinasabi. So yun yung karamihan sa mga lumalapit sa amin.
Ang social stigma nga ang pangunahing ikinakatakot ng mga tinatawag na high risk o yung mataas ang sexual behavior. Sa tulong ng isang national program nagbibigay ng abot kamay at abot kayang serbisyo sa mga tulad nila, umaasa sila na mapipigilan ang epidemya ng HIV sa bansa. Naniniwala ang pamahalaan na ang hakbang na ito ang umpisa ng pagbabago sa estado ng usapin ng HIV-AIDS sa bansa. Joanna Cruz para sa Bayan.